Ang buhay at mga pangarap minsan, sa totoo lang lahat tayo ay pagod na. Sa pisikal at mismo sa panloob na aspeto. Dama natin ang ngalay at nginig sa trabaho na halos kayod kalabaw at ang nakakawalang gana. At mas lalong nakakabigat pa nito, nagsasabay pa ang problema at trabaho. Ang bigat at lungkot na hindi kayang daanin sa pagtulog. Sasabihin mo ngayon, ayos pa naman kanina, subalit mamaya ay hindi na. Alam mo may kulang. May puwang na hindi natin mapunan sa loob. Parati tayong naghahabol ng oras at mga pangarap. Pinapagod tayo ng mundo. Pinapagod tayo ng kapwa-tao. Pinapagod tayo ng madalas ng ating sarili. Nakakapagod ang mga bagay na inaasahan sa atin ng iba, na yung mga pangarap na yun ay siguradong makakamit. Lahat naman tayo ay pagod na. Tinatago lang natin sa ngiti minsan. Pinupunasan lang natin ang pawis upang matuyo. Ngunit hindi naman talaga tumigil sa pagtulo. Marahil ganito tayo tinuruan ng pagod, ano? Na pwedeng tayong mapagkunwaring malakas. Na pwede tayong magpahinga at huminto. Ngunit hindi tayo pwedeng sumuko.